Greetings mga migs! Welcome back sa Buhay na Salita TV. So may bago tayong segment. Magtanong tayo sa Pendulum. So kung meron kayong mga katanungan mga migs, i-comment nyo lang dyan sa comment section. Pero ngayon may hinanda akong mga katanungan. So tignan natin kung ano yung isasagot ng ating pendulum. So ito po ay pagtatanong sa ating mga spirit guides o guardian angels. So hindi tayo sumasangguni sa ibang espiritu na hindi natin kilala. So hingin natin yung opinion ng ating mga anghel na tagatanod. So simulan na natin mga migs. So ang unang tanong is, meron pa bang darating na malakas na bagyo sa Pilipinas? Meron pa daw mga migs. Kung sa bagay, pag bare months talaga, marami talagang bagyo na darating dito sa Pinas. Tapos, yung mga kababayan natin, yung mga malapit sa dagat o yung mga nakatira sa harap ng Pacific Ocean, dehado talaga sila doon. Kawawa talaga mga migs. Kaya ipagdasal natin sila. At saka ipagdasal natin na yung darating na bagyo ay hindi gaanong kalakasan. So hopefully na walang casualty mga migs. So sa mga nasalanta ng bagyo diyan ng mga migs natin, kapit lang po, dasal lang, tapos huwag niyong iwala yung pananampalataya o inyong tiwala sa mga deity na sinasamba niyo, kung Jesus Christ man yan o iba man yan yung mga relihiyon ninyo. So patuloy tayo mga migs. So meron pa bang lindol na malakas na darating dito sa Pilipinas ngayong 2025? Meron. Sana hindi naman devastating. So may point din naman kasi every now and then mga migs, meron talagang lindol. Hindi lang natin napapansin yung lakas ng lindol kasi yung iba mahihina lang. So konting paggalaw lang ng lupa. Kasi yung mga lupa natin mga migs, gumagalaw talaga yan tungkol sa mga magma sa ilalim ng lupa. Mga tectonic plates natin gumagalaw yan. So natural lang yung lindol. So next na itatanong natin is, may pag-asa pa ba na bumaba yung presyo ng gasolina below 40 pesos?
Loh, meron. Yes daw. Sana. Pero paano mangyayari yon? Anong gagawin ng gobyerno? Siguro ano lang, binibigyan lang tayo ng magandang hope o pag-asa. Kumbaga, kailangan nating i-manifest. Yan lang yung siguro gustong iparating ng ating mga guardian angels, mga migs. Malay natin, di ba? So, sa ating pang-apat na tanong. Teka muna mga migs, bago tayo magpatuloy sa ikaapat na tanong, kung kayo ay may mga tanong na pwede nating gawin dito sa Pendulum, i-comment nyo dyan mga migs, basta wag lang yung bastos at wag yung nakakasira sa ating kapwa-tao. So pwede kayo magtanong sa ating Pendulum. So ito, ating pang-apat na tanong. Magkakaroon pa ba tayo ng affordable, mura na bigas? Yung masarap. <laughs> Yes pa rin. <laughs> Yung 20 pesos na bigas, natikman nyo na ba yun mga mix? Ako hindi ko pa na-try yun eh. Sabi nila meron na sa Davao, pero dito sa palengke namin, hindi kasi kami sa city, wala na ako nakita ng 20 pesos. Baka sa city lang yun. O baka hindi pa tuloy ang distribute nationwide. <laughs> So meron pa daw eh, masarap na bigas. Ito, ano lang ha, opinion lang yan ha. Siguro ganito yung point ng ating mga guardian angels eh, na siguro kung magtitino yung namumuno sa gobyerno, magtitino yung politicians at magtitino yung mga tao na mas mamahalin na nila ang Pilipinas kaysa sa mga idolo nilang politiko. So probably magkakaroon ng positive effect yan dito sa ating republika, sa ating bansa. Ito, niloloko yata tayo ng mga guardian angel natin na puro na lang yes. Tignan natin kung yes pa rin ba. Magiging girlfriend ko ba si Ivana Alawi? Never. Ayan, sumasagot pala ng matino to. Akala ko niloloko tayo <laughs> ng guardian angel natin. Ha? <laughs> Ayaw daw eh. So ito. Move tayo sa isang napaka-sensitibo at seryosong tanong. So tatanong natin sa Pendulum kung may balak ba na sakupin tayo ng China. Maybe. Ibig sabihin, may possibility. Ayan. So, kayo nang bahala mga mix. Ano yung mga opinion nyo dyan? Sa akin muna, no comment muna ako. Para sa akin kasi, gusto ko pa rin, Pilipino pa rin tayo eh. So, move tayo sa isa pang question. Meron bang espiya ng China dito sa ating gobyerno?
Maybe. So may posibilidad na meron mga migs. At ito, yung huling tanong natin. So para ito sa mga migs natin dyan na follower natin ng mga Dds. So itanong natin sa kanila kung si Tatay Digong ba ay may pag-asa pang makauwi dito sa Pilipinas. Yan. Never daw mga migs. Pero ano lang yan ha? Pendulum lang naman yan eh. Hindi naman natin hawak yung kinabukasan. So sa mga supporters ni Tatay Digong, ano lang, dasal lang, dasal lang talaga. Kung ano mang yung katotohanan, tanggapin natin. Kung ano yung resulta. Hindi ako political fanatics ha. Wala akong kinakampihan ng mga politiko kasi para sa akin, Pilipino ako eh. Nasa Pilipinas yung aking loyalty. Kung may nagawang mabuti ang isang politiko, syempre, i-appreciate ko yan. Pero hindi ibig sabihin nun ay utang loob ko yan sa kanya. Kasi utang ina, nagpa-elect siya as public servant eh. So dapat magsilbi siya. Hindi natin utang loob. So mga migs, kung meron pa kayong mga karagdagang tanong, i-comment nyo lang dyan sa comment section at gawa natin ng video.
Kahit anong tanong na pwede nating itanong dito sa pendulum, basta hindi lang nakakasira ng tao.
So kita kits sa the next topic. Yun lang po. Thank you.